Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga saglit, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sinabi ng ating Panginoon, mahalin ang kapwa, hindi lamang ang nagmamahal sa atin, kung hindi mahalin ang kaaway. Napakasakit isipin na mahalin ang isang kaaway. Hindi ba sa mga laban katulad ng halalan, mayroon tayong tinatawag na peace covenant. Subalit, walang mangyayari sa tipang ito o sa kasunduang ito, sapagkat mahirap magmahal sa kaaway. Ito ang talagang katotohanan. Ngunit, hindi mahirap sundin ang itinuro ni Jesus na mahalin ang kapwa, mahalin maging ang kaaway. Mga kagabay, sa totoo lamang, sa ating obserbasyon, kung galit tayo sa ating kapwa at napupo tayo, wala tayong iniisip kung hindi ang makaganti, ngipin sa ngipin, ika nga ng mga nagagalit nating mga kagabay. Mahirap mahalin ang kaaway. Ngunit subukan nating mahalin ang kaaway at magkaroon tayo ng tinatawag na kapayapaan. Kapayapaan sa pag-iisip, kapayapaan magiging sa ating pagtulog, sa ating pagpahinga, magiging sa ating pagkain.
Ang sabi nga ni Jesus, ang hindi nagmahal sa kapwa, hindi nagmahal sa Diyos. At ang pagmamahal sa kapwa ay mahalin natin ang kapwa mabuti at masama sa atin. Ang ating mga kaaway, mahalin natin. Si Jesus, alam naman natin. Sabihin na natin, hindi mahirap magturo para kay Jesus sapagkat siya ang Diyos. Ngunit, mahirap man sa atin, isang bagay lamang ang ating tandaan. Tayo ay magpapapakumbaba. Itakwil natin ang ating sarili. Ang ibig sabihin, ang ating kayabangan, ang ating pagmamataas. Magpakababa tayo at matututo tayong magmahal sa kaaway. Hindi madali. Ang inyong kagabay, marami na tayong nakausap ng mga pari, mga obispo mismo. Binabanggit natin na talagang napakahirap magmahal sa kaaway. At lahat sila aminado sa bagay na ito. Ngunit, walang masama, ika nga, kung mahalin ang kaaway sapagkat mapasa atin ang kapayapaan at ang katahimikan. Ilang beses nang nasubukan natin kapag ka tayo ay nagpapatawad, kapag ka kinakalimutan natin ang ating galit sa ating kapwa, eh nararamdaman natin ang labis-labis na kasiyahan. Samantala habang nagkikimkim tayo ng galit sa ating kapwa, hindi mapayapa ang ating kaisipan. Hindi tayo makatulog, mahirapan tayong kumain. Minsan nga, iniisip natin, katulad halimbawa, ang mag-asawa, nagkakatampuhan, hindi nagkakaunawaan. Makita mo na lamang na minsan, habang nagagalit ka, naiinis ka, eh, naghihilik yung iyong katabi, naghihilik ang iyong kabiyak. Maaring si lalaki, maaring si babae. So lalo kang maiinis, ngunit maisip mo, ito nakakatulog, ako hindi. Bakit hindi na lamang ako makatulog? Huwag nating kikimkimin ang ating galit. Kapag ka nakakalabas na ito, ilalabas natin, eh, tanggapin natin ang pagmamahal sa ating kaaway.
Bagamat sinasabi natin Diyos Jesus at madaling niyang sabihin ang bagay na ito, ay tayo tao lamang. Ngunit kaya natin gagayahin. Kung iisipin natin mabuti, pag nilay-nilayan natin ang nangyayari bago ipinako at namatay si Jesus sa krus, alam na ba natin kung gaano siya pinapahirapan ng mga taong nagnanais ng kanyang kamatayan. Minsan nga nung medyo nauso pa ang mga CD, napapanood natin yung pagparusa sa ating Panginoon. Minsan nga nakikita natin, bakit nakakaya na ito ni Jesus? Ang sagot natin, Diyos siya, kaya natin kung ano ang gusto niya. Scripted ang kanyang pagpakahirap. Dito pinapakita lamang ng ating Panginoon kung gaano kadakila ang magpapatawad. Bago siya tuluyang nalagutan ng hininga habang nakabayubay sa krus, ang unang namutawi sa kanyang mga labi, ang pagmamahal sa ating lahat, ang pagmamahal sa mga mabuti, at ang pagmamahal sa mga may mga kasalanan. Dahil ito kanyang turo. Kaya siya mismo ang nananawagan sa kanyang Ama. Ama, Ama, patawarin mo po sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Maaari natin gawin natin ito sa ating sariling mga kagalit, sa ating mga kaaway na ating itinuturing. Ngunit kaya natin ang pagpapatawad, ang pagmamahal sa kapwa, ang pagmamahal sa kaaway, nangangailangan ng pagpapakumbaba, nangangailangan ng pag-uunawa. Ito ang dapat nating isipin. At sana magiging modelo natin ang taong nakabayubay sa krus, na sa kabila ng kanyang masakit na kamatayan, kamatayan hindi karapat-dapat sa kanya, patawad pa rin ang namamutawi sa kanyang mga labi. Mahalin natin ang ating kapwa, mahalin natin ang ating kaaway, sapagkat sinabi ng ating Panginoon, ang sino mang hindi nagmamahal sa kapwa, hindi nagmamahal sa akin. Walang masama. Walang masamang mailabas natin ang ating galit sa ating kapwa. Ngunit pagkatapos natin mailabas, pagkatapos na maaaring humingi ng kapatawaran ang nagkakasala sa atin, kalimutan na natin ang lahat. Iisipin natin ang pagmamahal. Pagmamahal sa kapwa, sa mabuti o masama sa atin.